Yan guys, magluluto na ako ng babaunin ko mamaya pagpasok. So ito muna yung ating kakainin. Delata. Igigisa ko lang sa sibuyas, bawang at kamatis. Ito yung baon natin ngayon. Ito yung kakainin natin mamaya. So yung makarel lang. Lagyan natin ng kamatis. Gigisa natin sa sibuyas, bawang. Yan lang. Hintayin lang natin lumambot yan. Tapos lalagyan na natin yung delata. So okay na siya. Ito na siya. Luto na. Kunin ko lang yung baonan ko. Ito na sinaing ko. So ito na yung baon ko mamaya. Yon guys, good morning. So papasok na naman ako sa trabaho. <laughs> Duty na naman. Pang umaga ako ngayon. Ito, dala ko na yung aking mga baonan, pagkain ko mamaya. So pag pangumaga ako, alas 8 yung duty. Gumigising na ako ng alas 5 ng umaga para abutan ko yung maagang biyahe ng bus. So paano? See you na lang mamaya. Biyahe muna ako. Baka maiwan ako ng bus. Ramadan ngayon, kaya 6 na oras lang yung trabaho. Kaya kung pasok ako ng alas 8, alas 3 uwi na ako. Yun, ganun pag Ramadan, 6 na oras lang yung trabaho. Kaso ang mahirap, lahat ng mga restaurant dito, yung kainan, sarado pa. May mga bukas pero take away lang, bawal kumain sa public. Ayun. Kaya pag gusto kong kumain ng araw pa, hindi ako pwedeng kumain, mga sarado pa. Ang oras lang ng pwedeng kumain na eh, yung iftar na nila, mga 6:30 o alas 7 ng gabi. So hintayin ko lang yung bus ko at pasok na ako. Ay nako, actually may bus na kaninang isa eh. Naiwan ako nung unang trip ng bus. Paglabas ko, nakaalis na siya. Kaya ang hinihintay ko yung pangalawang trip. Sayang. Okay, nandito na ako sa Dubai. Bibili lang ako ng breakfast. Pansit Canton. Okay naman. Okay, nandito na ako sa Dubai at nakabili na ako ng kakainin ko ngayong umaga, Pansit Canton. So, hintayin ko naman yung bus na papunta sa trabaho ko. Alright.
Okay, nandito na ako sa bus stop. Hintayin ko na lang yung bus ko papunta sa <laughs> trabaho. Medyo damang-dama ko na rin yung pinagkaiba ng ano rito. Ramadan nung unang panahon kaysa ngayon. Dati pag Ramadan totally napakatahimik at saka wala masyadong sasakyan. Saka totally sarado lahat yung mga tindahan, lalong-lalo na yung kainan. Sa gabi na sila nagbubukas yung iftar. Pero ngayon Abu Dhabi at saka Dubai, open na yung mga food court nila sa mall. Open na, pwede nang kumain kahit sino. Tapos wala nang harang. Pero dati talagang sarado sila. Pero ngayon modern na <laughs> kumbaga. Kaya open na rin sila. Malamig ngayon ah. Nung nakaraang araw, mainit na eh. Dapat mainit na ngayon eh. Pero biglang lumamig. Hindi pa naman ako nag-jacket. Ito dapat yung bus ko, pero hindi ako sasakay dyan. Doon ako sa isa. Mabagal to eh. Maraming iniikutan. Yun, bus na yun, papunta sa trabaho ko. Kaso mabagal yun. Marami yung iniikutan. Malilate ako kapag doon ako sumakay. May isa pang bus na papunta sa trabaho ko na mabilis, express. Yun ang hihintayin ko, doon ako sasakay. <clears throat> May plema ako, kaya medyo sabit ang boses. Alright, nandito na ako sa papasok sa trabaho. Nakababa na ako ng bus. So, <laughs> pasok na ako. Lakad lang ng konti. Buti na lang napagdesisyonan ko na dun sumakay sa bus number na yon. Kasi yung 88 na bus number, mabagal at maraming iniikutan. Ito, express to, X28. Kaya mabilis, saglit lang. Instead na 7:40 ako makarating, 7:20 nandito na ako. Oh, di ba? Tama yung decision ko na dun sumakay. So okay guys, nandito na nga pala ako sa loob at mag-uumpisa na ako magtrabaho. Tapos yun, kumain na nga pala ako nung dala kong umagahan, yung pansit canton. Nagmamadali kasi ako kasi maraming gagawin ngayon. Eh, dire-diretso ako, hindi na ako nakapag-video. So, maya-maya na lang ulit. Mamaya na lang ulit kasi madami akong gagawin ngayon. So, wait lang, mamaya na lang. Okay guys, good news kasi dumating na yung nire-request kong napakatagal na sa HR. Yung aking salary certificate at saka employment certificate. Isa to sa mga requirement para makuha ko yung aking mag-ina. So, isa siya sa mga requirement para Para ma-sponsor ko yung aking mag-ina na visit visa papunta rito. Okay? So, napakasaya ko. Kasi napakatagal ko na itong ni-request. Ngayon lang dumating. It takes 6 months bago <laughs> nila ibigay sa akin. So, awa ng Diyos, ito na. So, meron ng pag-asa para ma-sponsor ko o makuha ko dito yung aking mag-ina as visit visa. Oh! So, yon, pera na lang ang tatanungin. Pero may isa pang problema sa embassy. Kasi ang requirement, bago ko sila makuha, may isa pang requirement na wala ako. Yun yung aking basic salary. Kasi ang basic salary at least dapat 1,500 dirhams. Ang basic salary ko lang 1,300. So, hindi pasok. So, titingnan ko, baka pwede akong magmakaawa. Kasi yung isa kong kasamahan dito, nagmakaawa. Para lang bigyan siya ng visa verification. So kasi kailangan ng verification of visa para makapag-sponsor ka o para makauwi ka ng Pilipinas. So yun pa yung isa kong problema. So ang mahalaga, meron na ako nito at makakapag-umpisa na ako ng dapat kong gawin. So pwede na ako magpa-appointment sa Philippine Embassy para makakuha ng verification ng visa at saka yung OWA. Kailangan kong i-renew yung OWA ko. Meron na akong OWA dati, meron na akong OEC dati, nakapagpa-verify na ako dati, pero yun yung luma ko, yun yung matagal na. So ngayon balik sa umpisa, balik sa hirap again. Okay? So yun, good news. Alright. Yun, so guys, basically, tapos na akong kumain. Hindi ko na na-video pag madaling kumain. At papasok na ulit ako sa trabaho. Tapos na ng break ko, tapos na. Meron ditong dates. Ito, sarap to. Dates ang tawag nila dito. Sarap to. Matamis. Ang tamis. Okay, duty na ulit ako. So guys, magkakape muna ako kasi inaantok ako. Tsaka ang sakit ng bewang ko. Binebewang na ako. So okay din naman tong company na to kahit papano kasi kita nyo naman pwede kami kumain sa loob pag gusto namin kumain. Tapos to, gusto ko magkape, makakapagkape. Kompleto dito, kita nyo naman. Dispenser, may purifier, may painitan ng tubig, merong rice cooker, kompleto. Ayan, mga pinggan, kutsara, lahat na. Meron pang ref. Saan ka pa? Meron pa palang oven. Oh. Meron pang housekeeping. Sabi na.
Ah! <laughs> No.
<laughs> So see, saan ka pa? Kompleto. Pero magkakape muna ako. Maya-maya lang mag-out na ako. So konting oras na lang. Kaya kape muna ako. Okay guys, tapos na yung duty ko. Pauwi na ako kasi nga Ramadan. Pag Ramadan, 6 na oras ang trabaho. Swerte ako ngayon kasi dumating yung kapalitan ko ng maaga. Kaya ngayon lang ako makaka-6 na oras. Lagi akong extend isang oras.
First time.
First time. Lagi akong alas 4 makauwi. Ngayon lang ako mag-alas 3. So bibihis lang ako at uwi na rin ako para makapagpahinga.
Alright, so paano? Uwi na muna ako. Tapos na ang duty ko. Alright. Yun lang ang kasarapan ng Ramadan dito. Maagang umuwi. <laughs> Alright. Uwi na tayo.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Alright, nandito na ako sa Sharjah. Dadaan muna ako sa City Center, may bibilin ako.
Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
Okay, bibili lang sana ako ng Havaianas. Naghahanap ako ng Havaianas kasi nagpapabili yung kapatid ko sa Pinas. At uuwi yung isa kong kapatid na si Ariel papuntang Pinas, magbabakasyon sila. Eh yun, nagpapabili ng Havaianas yung kapatid kong nasa Pinas. Eh wala naman akong makita dito. Siguro punta na lang akong Deira City Center o Dubai Mall. Doon sigurado may Havaianas. So ibibili ko sila. Pero dito wala, kaya uuwi na ako. Ito yung subway na binaha dati. Okay na ngayon. Okay, galing na ako doon sa Carrefour. Wala naman ako nakitang Havaianas. Kaya uuwi na ako. Sasamantalahin ko na yung pag-uwi ng kapatid ko, bakasyon niya, para libre yung padala. So magpapadala ulit ako ng chocolate at saka laruan kay Sky doon sa mag-ina ko. So papadala ulit ako sa kanila kasi sayang yung uwi ni Ariel, <laughs> kapatid ko, libre. So, paano, uwi muna ako kasi wala naman ako makita Havaianas. Doon na ako punta sa City Center o kaya sa Dubai Mall. Bibili muna ako makakain dito sa daan. Dumaan nga pala ako dun sa subway, yung pinakita ko sa inyo dati na subway na naging swimming pool. Okay na siya, nadadaanan na siya. <laughs> Wala nang tubig. Pag umulan, baha ulit doon. Okay, wala yung favorite ko na hopya. Kaya bumili lang ako ng egg pie at itlog. Egg at egg pie? Itlog. Okay, nandito na ako sa bahay. At nakabili na ako ng bibiling ko. Itlog at saka itlog pie. <laughs> Nakain ko na. So paano? Dito na ako sa bahay. See you na lang next time. Bye!